Alam nga nila yung kung sino yung mga nagkukuhan operate ng e-sabong eh.
Yeah.
I cannot just tell you simply because it was given to us in an executive session.
All right.
Nagtataka ako, yung mga pulis, hindi nila alam.
So, as what General Lucas said a while ago, nahihirapan sila to sustain, no? Dahil nga because of lack of funds, lalo na kung yung mga LGU hindi very supportive yung mga LCE. Then therefore, if the problem is coming from the activities of the PCSO, it is also right and it is also their duty to fund this law enforcement agencies. Dapat tumulong din kayo kasi kayo hinuhuli namin yung mga acts na nanggagaling sa stemming out from your activity. I think tama lang ho yun, no? And then, Mr. Chair, we should also find a way on how to strengthen yung investigation activity na ginagawa ng CIDG at saka ng NBI. We understand na illegal kasi yung mga wiretapping eh. At saka yung kailangan natin ng court order to check yung laman ng mga cellphone. But we should find a way, Mr. Chair, na mas strengthen itong mga activities na to sa investigation ng mga agencies. And also, with regards to mga e-sabong, yung mga electronic na mga sugal, maybe we can also ask electronic platforms, social media platforms like Facebook and YouTube to stop showing this, at least sa Pilipinas. And also, Mr. Chair, lastly, ikaapat, siguro if we can invite yung mga electronic cash transfers, no? Like GCash, PayMaya, Alipay, kasi yun yung form ng pagsusugal ngayon eh. If we can invite them and also to investigate yung mga sugal na nangyayari doon na dumadaan doon sa payout system nila. Kasi pag nakita natin sino yung kumpanya na tumatanggap ng sugal, pwede na i-block kaagad yun. So these are just suggestions, Mr. Chair.
<clears throat> Asa pera. At I don't know what happened to that. Malamang binlank, ina rin to, hinarang din. Para, kasi kung gagamit na tayo ng electronic system sa betting, di ba? Eh, napakaganda. Kasi naging contention noon, yung atin daw mga kobrador, hindi techie. Nako, eh ngayon, panahon to, lahat na ata techie na. Di ba? Even yung mga young ones, no? Kapag pinahawak mo ng cellphone, mas marunong pa kaysa sa atin. And siguro, this is the right time to eradicate that illegal activity that is happening on the illegal numbers games. Ito ang pagkakataon para ngayon malinis natin. Una, yung GMRR nyo. Pangalawa, yung issuance ng business permit. Pangalawa, gawin natin with the online betting sa mga station. And prevent nyo na yung mga nakikita nating mga betting station na pinakita ko. Nakakasira ng bayan. Yung mga gano'n na nakikita mo na para siyang mga kabuti na nasa kalye. Di ba?
I think yung morality ng ating mga kababayan doon na nadadamage eh. And even the image of the city itself. We need to do something on this. And that's the reason why we will be asking your bosses, mga directors, to be here. So, <clears throat> Congressman Paduano.
Chairman, Since it's now 1:30 and we have
Like, sandali. Before you move for that, I just wanted to ask the BC Bernardo, no, kasi may nabasa ako dito eh sa Rule 92 9287 na kung saan ang NAPOLCOM is yung mga rewards and incentives for <laughs> law enforcement officers.
You have to go back in the plenary.
Eh, I just wanted to find out kasi sila yung binigyan ng kapangyarihan to promulgate a separate system of rewards and incentives for members of the PNP who shall be instrumental in the apprehension and conviction of any malefactor engaged in legal numbers games operation. So, what do we do on this, BC Bernardo? Ano ba yung mga programa or initiation nyo with regards to this provision of Section 15 of Rule 4 of Republic Act 9278, 9287?
Thank you, Your Honor. Ito po yung isang reward system sa kanilang promotion tsaka retention. Kasi nga performance-based tenure po yung assignment ng mga pulis. Kaya kung sa tingin nila it's unfairly being ousted sa kanilang pwesto, eh yung NAPOLCOM naman will defend na hindi naman sila ma-reshuffle. Subalit kung talamak naman yung sugal doon, kasama kami nung yung mga local elected official na magpapaalis sa kanila. Kasi nga eh, pwede naman din i-recommenda kasi ng mga LGU. Kaya titiyakin po namin na, Your Honor, na magkaroon din ng patas na evaluation sa mga locality. Gaya po ng sa drugs kasi nga, ang evaluation namin ay yung barangay affectation area na validated naman ng PDEA. Kaya basis din namin sa retention. At dito naman ho sa sugal, siguro eh, we will try to discuss with PCSO tsaka PAGCOR tsaka DICT tsaka CICC. Would it be feasible to encourage na through electronic system lahat na yung mga authorized gaano gaming system para mas madali ba itong ma-monitor? Kaya kung kasi nga yung gaya ng sabi ni Congressman Acop kanina, yung e-sabong ba eh meron ng 4A. Although maraming tumataya doon, pero ginagawa yung e-sabong sa elsewhere yung base. Kaya yung ganito sana, gusto din namin sanang marinig yung CICC tsaka yung DICT. Kung imumungkahi natin na ma-migrate doon, mas madali bang makontrol yung gambling through electronic platform, Your Honor? Kaya ganun din, Your Honor. Kasi pati yung drugs na rin kasi nga through electronic means na rin eh. Doon din bumibili ng drugs tapos eh sa Lalamove, Grab, doon na rin dinideliver yung drugs. Kaya
Saan? Doon sa Kobrador?
Ganon, Your Honor eh. Kaya talaga nagsishift yung modalities eh. Kaya we would like to hear naman doon sa DICT.
Kaya nga, maganda yung sinasabi ni BC, oo, yung sinasabi ni BC Bernardo. I heard about this, no? Na kung saan yung mga kobrador, yun ang natataniman ng mga ano, ng mga droga, like that? Or sila na mismo yung nagbebenta ng droga?
Ang nabanggit ko kanina, Your Honor, eh, kasi nga yung drugs din kasi nga nag-electronic mode of transaction na rin. Kaya dito rin sa gambling, meron ding electronic mode of transaction. Pero yung nabanggit nyo, Your Honor, na meron kasing danger na yung gambling lord tsaka yung drug lord eh magsama eh. Yun ang mahigpit namin binabantayan. Kasi nga kung ang sa distribution line eh nandoon yung mga kobrador, sila yung naka-embed doon sa ground. Kaya magandang network ito. Kaya sana mapag-usapan natin na hindi magkaroon ng ugnayan itong dalawa, mapanatili natin na magkahiwalay. Pero the tendency would be, with the forthcoming election, na nag-aalala rin kami kung paano ito mababantayan, Your Honor.
Siguro, RD, submit to us, ano? Kasi yung mga illegal, other form of illegal gambling dito, ika-classify nyo, i-categorize nyo para makita natin kung nag-file lang ba sila sa illegal gambling or may kaakibat silang nag-file din sa illegal drugs.
Your Honor, meron po kaming data rito na may mga nahuli kami sa illegal gambling, may kasamang drugs po yon at meron po kaming data rin dito na pag may nahuli kami sa gambling, meron po siyang kasamang yung sa firearms, Your Honor.
O yun ang gusto natin malaman, ilan yun, ano, sa bawat provinces, no? Para makulate natin kung, at least ma-differentiate natin kung gaano ba ka-proliferate yan na kapag hinuli mo na sa illegal gambling, automatic eh, kasama na rin ba sa illegal drugs? Parang at least malaman natin, no? Ilan yung sa operation nyo doon sa illegal gambling, tapos ilan yung sa illegal drugs, no? Kasi parang kung titignan mo, kung <clears throat> madali eh. Kasi kapag <clears throat> yung illegal gambling na huli mo on site, so wala ka ng <laughs> search warrant doon. So pwede naman na siyang taniman din, di ba? Maaari yun, di ba? Para lang to increase the quota, di ba? Is that correct to assume, RD?
Yes, Your Honor.
O, sige. Okay. So, bigay mo na lang sa akin, no? Tapos submit to us yung complete data, yung detalye. At tapos sa DICT, naimbita natin ng DICT, eh. DICT, andyan ba ang DICT? Okay. Can you kindly tell us kung halimbawa gagawin na nating E-Lotto. Anong tawag doon? Yung system na, kasi before, we were able to tackle that eh, na kung saan yung mga kubrador, ang hawak na nila yung ano eh, yung e-system, yung mga magtataya, nandito na. Para direct na, hindi mo na madadaya yung ano, hindi mo na madadaya yung gobyerno. Pag tumaya ka ng 10 piso, oh, yung hatian, diretso na doon sa system. Can you kindly tell us kung kaya ng DICT? Since our government, I think, kayang-kaya yan. Napakasimple na system na yan. So magkakaroon tayo ng tinatawag na convergence agreement between the PCSO and the DICT in order for us to collect the right amount of money that the government should receive. And those people under it, o kung halimbawa merong share ang governor, may share ang mayor, may share ang PNP, automatic na yung sharing nung tinaya ng tao na pupunta na sa kanya-kanyang mga beneficiary. Can we do that?
Good afternoon, Your Honor. Yes, sir.
Can you speak louder, please?
We recognize that the technology is continuously evolving. Apologies for my voice, Your Honor. We recognize na continuous nag-evolve po yung technology. And in fact po, sir, madami ng interoperability activities ng DICT. And we do enter into MOAs or MOUs with other government agencies. So I think it's possible, sir.
Okay, so in the next hearing, you will be invited again, and then the PCSO, the operation manager ng PCSO, iimbitahan din natin. So para magkaroon kayo ng collusion for the presentation sa amin kung ano yung dapat na system.
Mr. Chair, merong nag-text lang po sa akin na kasama natin.
Yes. Sige, go ahead.
Pakitanong ko daw dun sa security manager ng PAGCOR kung may MOU na sila with CICC. Kasi according CICC, sila lang kasi ang government agency na wala daw MOU.
DICT, DICT, DICT. Ah, CICC. Ayun yung CICC. Ayun, tama-tama. Tama-tama, Congressman Acop, we have invited the CICC, si Undersecretary Alexander K. Ramos, represented by Attorney Richard Martin De Leon. Nandito ba?
Chairman.
O yan, nandito ang CICC. So meron ba, ang tanong niya sa ano, PAGCOR, kung meron ng MOU, kayong dalawa?
Hello, good afternoon. Thank you. From what I know, wala pang engagement with regard to MOU with PAGCOR.
What is that MOU all about? Sige, can you kindly tell us?
Actually, sir, we have the MCA, the draft memorandum cooperation agreement, sir. Mutual cooperation agreement, together with other law enforcement agencies, including the ICT. Yung CICC, sir, is under the ICT, sir. So, pinapa-comment na lang namin sa Presidential Anti-Organized Crime Commission yung Yung MCA, sir, para mapirmahan na po yan. Supposed to be nga ang target namin ngayong first quarter, mapirmahan na yun, sir, ng lahat ng agencies. So, but we're working with the CICC all the time, sir. Last week, sir, andun yung CICC sa amin, and we've been providing CICC with all the necessary documents. Pag may mga reports kami ng mga illegal sites, in fact, we were able to already
Ano structure nun, sir? What is the structure of the CICC under the ICT? They have the investigating power, the apprehension. Meron ba ganun?
Chairman, perhaps I can help enlighten.
Sige, go ahead.
So what we get is our endorsed request letters from PAGCOR or PNP consisting of lists of sites. So what we do is we verify it kung illegal nga, unauthorized, and then what we do is we ultimately endorse it to NTC and then telcos for their blocking. So that's all that we can do. But again, we're very much open to utilizing our resources to help.
But in relation to what we are talking about, hindi siya applicable because hindi pa online yung ating traditional, di ba? And yun ang kailangan natin baguhin siguro doon sa area yun ng PCSO. Congressman.
Mr. Chair, yun lang naman ang lumabas yung CICC doon sa isang committee hearing din ng Games and Amusement because of e-sabong. Kasi it uses cell sites. So, doon ko nalaman yung trabaho ng CICC dahil doon sa hearing na yon.
But it helps a lot, no? Kasi kapag na-block mo siya, eh, di tigil ang operation nila kung illegal sila.
Yeah.
For a time being.
For a time being.
Again, this you hit one on the head, another one will pop up. Ang bilis eh.
Ah, okay.
Alam nga nila yung kung sino yung mga nagkukuhan operate ng e-sabong eh.
Yeah.
I cannot just tell you simply because it was given to us in an executive session.
All right.
Nagtataka ako, yung mga pulis, hindi nila alam. Oo.
So in other words,
Alam ng CICC in that executive session kay doon sa boss ng CICC. Sinabi niya yung listahan na nandun. So, meron listahan talaga. Kung sino yung mga nag-ooperate ng e-sabong.
I think
I was just wondering bakit hindi alam ng mga pulis. Dapat alam nila eh.